Wala na nga ba talaga? O mahal mo pa ng sobra? Paano nga ba natin masasabi na wala na talaga? Is it when hindi na siya nagpaparamdam sa'yo? Or is it when wala ka na talagang nararamdaman para sa kanya? Minsan talaga, makaingon ta nga gusto pa kaayo nako siya. Pero sadyang hindi na lang talaga siya nagpaparamdam. Hindi ko na nararamdaman yung dating kilig. Hindi ko na nararamdaman yung dating pagmamahal. Hindi na ako nakakaramdam nung mga panahon na nag-care pa siya sa akoa, na pinapakita niya sa akin kung gaano ako ka-special sa kanya. Kaya minsan mapapasabi na lang tayo na siguro wala na talaga. Wala na talaga yung tamis, wala na talaga yung pagmamahal, wala na talaga yung dating kayo. Yung masaya lang, yung relasyong puno ng kwentuhan, puno ng tawanan, katong mga nindot nga memories before nga makaingon ka nga mao na gid ni siya siguro ang tao nga para sa ako ah. Pero yun na nga, there are things na hindi talaga natin hawak. Maraming mga bagay na akala natin atin, pero hindi pala talaga. Even the things na hawak mo ngayon, or even yung mga bagay na meron ka ngayon, those are actually the things na hiniram lang natin. And siguro makaingon gyud pud ta nga wala na gyud pod tungod kay wala naman niya gipili nga mopadayon pa. Wala na niya gipili nga pilion ka. Wala na niya gipili nga ikaw lang ug wa na'y lain pa. Yan yung siguro mahirap. Giving everything, tapos you gain nothing. Yung tanan gyud siguro imong nahatag kay lagi super duper love mo siya. Tapos nakakalimutan mo na lang yung sarili mo. Nakakalimutan mo yung mga bagay na magpapasaya sa'yo because para sa imuha, para lang sa iyahang kaugalingon nga kasiyahan, magiging masaya ka na. Which is, hindi naman talaga dapat. Kaya minsan, mapapasabi tayo na may mga bagay talagang nagtatapos na lang. Usahay na yung mga butang hangtod diha na lang gyud. Tungod kay wala na gyud. Di na pwede ipamugos. Tungod kay mas masakitan lang ka. Mao nang bahala diay og love kaayo nimo siya, pero kung dili na gid siya sa imuha, di na gid nimo siya kailangan nga gukdon. Di na gid nimo siya kailangan nga pugson.
Dahil may mga tao lang talagang ganun. May mga taong kahit na ilang beses mong sinabi sa kanya kung gaano mo siya kamahal, ilang beses mong pinakita at pinaramdam sa kanya yung pagmamahal mo, ay talagang siguro makaingon ta na masasayang lang because wala gihapon nila gina-value. Mao nang, if you are in a relationship nga imong nakita gyud ang love ana nga tao, imong nakita ang iyang pag-care sa imuha, you value that. Dahil hindi naman kasi sa lahat ng panahon ay talagang nabibigyan tayo ng relationship na talagang sobrang saya, yung walang problema. Kanang okay lang yun. Because minsan, dumadaan tayo sa pain ng kahapon, dumadaan tayo sa point bitaw nga abi nato og malipayon na gyud ta hangtod sa dulo, abi na gyud og kita ra gyud, pero dili gyud ay. Mao nang bahalag sakit para sa atoa, kailangan gihapon nato dawaton. Bahala og alam natin na hindi na tayo yung nasa puso niya. Kahit alam natin na hindi na tayo yung mahal niya. Tanggapin na lang natin kahit na masakit. Kahit na durog na durog na tayo deep inside, dapat pa rin nating ipakita na okay tayo outside, na masaya tayo. Dahil mas lalo lang magiging mahirap if magpapatalo ka sa emosyon mo, magpapatalo ka sa pain na nararamdaman mo. It's okay to endure the pain, pero sagad na sagad siguro na if paabton pa nimo og pila ka years bitaw tapos siya sobrang saya na. I think it's time for you to be really, really happy. To be genuinely happy. Dahil yan naman talaga yung deserve mo. Ito po ang EmotionsGoingWild with your Hugot Babe Sugar Dolly on Wild FM 103.1.